Sino ba talaga sa D P W H ang nagbibigay sa inyo listahan ng mga projects for bidding? Turo mo na. At tinatanong ko, wala naman ako tinat- sinasabi sa'yo kung nagbibigay sila ng project. Sino ang point person nyo sa D P W H na nagbibigay sa inyo ng impormasyon na ito, ito, oh, para sa inyo, ito, ito, para sa kanya? Sino?
Naka six minutes ka na, Erap.
At tinatanong ko, wala naman ako tinat- sinasabi sa'yo kung nagbibigay sila ng project.
Naka six minutes ka na, Erap.
You confirm, lahat ng siyam na yan, kayo pa pag kayo, ikaw ang may-ari. Tama?
Part owner po.
Part owner. Okay. Kaya nyo ba talaga pagsabay-sabayin yung uh, mga construction, mga proyekto ninyo? Paano, paano nyo nagagawa ito?
Yes po, we have sufficient employees naman that can carry out and execute the project.
Okay, ilan ba yung mga empleyado ninyo?
In the office po, to, mga two hundred plus.
Sabay-sabay kayong naawardan ng uh, kontrata ng D P W H. Alam mo, nakakapagtaka dahil kayo lagi nakakuha ng D P W H contracts, ha? Sino ba talaga sa D P W H ang nagbibigay sa inyo listahan ng mga projects for bidding? Turo mo na.
<laughs> Wala, wala po akong knowledge po.
Talaga? Ba't naka, nakakapagtaka dahil yung siyam na construction companies niyo, yun ang laging favored, kumbaga, sa bidding.
Yes po. Hindi, hindi,
Uh, kasi ang balita ko, isa kayo sa mga una nakakita at nakakapili ng mga projects bago pa mabuo ang National Expenditure Program, yung tinatawag natin na N E P. Parang, parang menu lang sa restaurant na nakaka-order kayo kaagad. Sino ang point person nyo sa D P W H na nagbibigay sa inyo ng impormasyon na ito, ito, oh, para sa inyo, ito, ito, para sa kanya? Sino?
sir, wala po akong nakakausap po.
Wala kang kilala sa D P W H.
Wala po.
Hindi kami maniniwala niyan, wala kayong kilala sa D P W H.
Meron ako yung mga, mga engineer, yung mga district engineers tsaka R D.
Oh, yun mga pala eh. Sino ang mga district engineer na nakilala mo?
Pero hindi po sila <laughs> nagbibigay ng project po sa akin.
At tinatanong ko, wala naman ako tinat- sinasabi sa'yo kung nagbibigay sila ng project, sino ang kakilala mo sa D P W H?
Sila, ano, D, mga D E po. D E ng, ng, uh, ng, uh, teka sandali.
Yeah, okay. Sabi mo, sino?
D E ng Laguna, D E ng, I, I can't remember their names kasi I don't transact on, on behalf of the companies.
O, sino nga? Banggitin mo yung pangalan. Okay, D E ng Laguna. Sino pa?
D E ng Bulacan, uh, D E ng, uh,
Hmm. Is he here? Nandito ba? Yung D E ng Laguna, D E ng Bulacan, nandito ba?
um, D E ng Bulacan nandito.
Okay, paano niyo nalalaman ang mga projects for the bidding? Sino ang nagbibigay ng listahan sa'yo?
I don't ha- we don't have a list.
Naka six. Naka six minutes ka na, Erap.
I don't have a list po.
Okay, uh, sige, sige.